Isang maganda at mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Biyernes sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma. Mga minamahal kong kapatid, binabati ko po kayong lahat, ang mga viewers, followers, and supporters of the Daily Gospel Reflection, ang mga deboto ni San Antonio ng Padua, ang lahat po ng mga tumutulong upang itaguyod ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua, ang mga miyembro ng Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, one thousand Club of Saint Anthony. Kayo pong lahat ng mga benefactors namin, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Sana po, nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Biyernes, sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma, pagninilay po natin ang Mabuting Balita ayon kay San Marcos. Ito po ay mula sa ikalabing dalawang kabanata, mga talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu at apat. Ang title o pamagat na binigay ko po sa ating reflection ngayon ay nagsasabing, Pag-ibig ang buod ng lahat ng kautusan. Mga kapatid, kung ang sumasampalataya o ang Apostles' Creed ay nagbibigay sa atin ng buod ng lahat ng nilalaman ng pananampalatayang Katoliko, a summary of all that is contained in the Catholic faith. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, tinuturo po ni Jesus ang buod ng sampung kautusan at ang lahat ng mga batas. Ang batas na nagtuturo sa atin na mahalin natin ang Diyos ang higit sa lahat, at ang batas na nagtuturong mahalin natin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Parang dalawang sides ng isang coin. Merong head, may tail, pero isang coin lamang. Two sides of one and the same paper bill. O di ba? Kahit naman sa perang papel, may dalawang sides din. Pero isang perang papel lang yon. Kaya sila ay lagi magkaugnay, lagi magkasama, bagamat magkaiba, subalit bumubuo ng isang pagmamahal.
Kaya ang lahat ay binubuod sa isang salita na walang iba kundi pagmamahal. Ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa kapwa ay dalawang mukha ng isang batas ng pag-ibig. Ang Diyos na nakikilala natin sa kanyang salita, ang Diyos na kinikilala natin at nakakasama sa mga sakramento ay siya ring Diyos na ating minamahal at pinaglilingkuran sa ating kapwa. Ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay mailalarawan sa konkretong pagpapakita ng pagmamahal, habag at malasakit sa ating kapwa. Sa kabilang banda, ang pag-ibig naman natin sa ating kapwa ang magdadala sa atin sa tunay, mas malalim na pag-ibig sa Diyos. Ang tanong, eh bakit po may una at ikalawang utos na itinuturo ang ating Panginoon na may kinalaman sa pag-ibig? Una, dahil nais ng Diyos na ibigay natin sa Kanya ang una at pinakamahalagang pagmamahal. Because God deserves the first and the best of the love that we can give. Bago mo pa minahal ang Diyos, minahal ka na niya. Bago pa nagkakilala ang iyong nanay at tatay, at bago pa nila mahalin ang isa't isa, sila ay nakilala at minahal na ng Diyos. Sa sinapupunan pa lamang ng iyong ina, bago ka isilang, binigyan ka na ng Diyos ng buhay at ikaw ay minahal na ng Diyos. That is why God deserves the first and the best of the love that we can give. Our God is a jealous God. Ayaw ng Diyos na siya ay pumapangalawa lamang sa antas ng pagpapahalaga at pagmamahal na pwede nating ibigay sa kanino man. Sa Diyos ibinibigay ang una at pinakamahalagang pagmamahal. When we love God first, all in our life will fall into their proper places. Kapag una mo minahal ng Diyos, itatama ng Diyos ang lahat ng iyong pagmamahal sa buhay. And you will never come second by putting God first in your life. Totoo po yun. Hindi kailanman nahuhuli sa anumang laban ng buhay ang taong ang unang pinapahalagahan at minamahal ay walang iba kundi ang Diyos. Putting God first in our life means that we realize that life is all about Him and not about us. Kaya maging ang ating pag-iral, ang ating identity bilang tao ay nakaugat sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. By not having a connection with God, we are losing our identity. Ano pa ang halaga natin kung wala naman tayong ugnayan sa Diyos? Searching for God is the best adventure. Finding Him in your life is your best achievement. And having Him is your greatest treasure. And falling in love with God is the best romance. Sabi po yan ni Saint Augustine.
Pangalawa, ang pag-ibig natin sa Diyos ang siyang magdadala sa atin sa tamang pagmamahal na pwede nating ibigay sa ating kapwa at sa ating sarili. Kaya kapag hindi mo inunang mahalin ang Diyos, kapag hindi naging tama ang pagmamahal na dapat ibinibigay sa Diyos, hindi magiging tama ang iba pang mga pagmamahal mo sa iyong buhay. Tamang pagmamahal sa pamilya, tamang pagmamahal sa simbahan, tamang pagmamahal sa pamahalaan, tamang pagmamahal sa kapwa at sa ating sarili. Remember that God gives us people to love and things to use, and not the other way around. Kaya nga nung si San Agustin po, minsan ay tinanong, ano po ba ang tunay na mukha ng pag-ibig? Ang sabi niya, ang pag-ibig ay may mga kamay na tumutulong. Ang pag-ibig ay may mga paa na lumalapit sa mga mahihirap. Ang pag-ibig ay may mga mata na nakikita ang hinaing at paghihirap ng mga nangangailangan. Ang pag-ibig ay may mga tenga na nakaririnig sa mga hinagpis at kalungkutan ng tao. Our love for God takes its human face and form in the way that we love our neighbor. Kaya mga kapatid, pag-ibig ang buod ng lahat ng mga kautusan. Sa pag-ibig, nabibigyan ng kaganapan ang lahat ng mga kautusan. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat ibinigay mo sa amin ang iyong mga kautusan upang maging gabay namin para sa matuwid na pamumuhay. Binigay mo ang iyong mga utos hindi para umalipin sa amin, upang kami ay maging malaya, ang mga batas ay tinanim mo sa aming mga puso upang sa gayon, sa tulong nito, makarating kami sa iyong lahat na aming tunay na hantungan. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa lahat po ng patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa Daily Gospel Reflection, maraming salamat po. Kayo po ay aming inspirasyon sa pagpapatuloy ng gawain ito. Sa darating pong March sixteen, sa kasalukuyang taon, pagdiriwang po natin ang ikaapat na anibersaryo ng Daily Gospel Reflection ni Father Emil dito po sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Kami po ay nananawagan sa mga nagnanais na tumulong sa aming scholarship program. Ano man pong halaga na inyong maibibigay, kami po ay lubos na magpapasalamat. Alam niyo po ba na meron tayong forty-six scholars mula po elementarya hanggang kolehiyo at tayo po ay gumagastos ng mahigit na anim na pung libo kada buwan para lang po masuportahan ang ating mga scholars. At sa loob ng isang taon ay halos walong daang libo ang nagagastos para sa programang ito. Sa lahat po ng mga tumutulong sa amin, ang Diyos po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Pagpalain po tayong lahat, makapangyarihan Diyos, Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.